Hi guys!
Hello guys! So, eto na nga. Etong video na to guys.
May naisipan siya.
Oh, may naisip ako kasi habang nanonood si Papa. Kasi mahilig si Papa manood ng TV. Simula, start yan ng tanghali hanggang hapon na yan.
Hanggang hapon.
Ngayon, si Mama, kinutsaba ko si Mama. Kasi sabi ko sa kanya, Ma, paakyatin mo si Papa sa taas. Tapos, sabihin mo na, stop niya na yung panonood kasi matutulog sila kasi tanghaling tapat. Kasi minsan kasi hindi talaga nanonood si Papa ng tanghali kasi mahilig talaga siyang manood ng TV. Pero minsan naman, pag nanonood siya, nakakatulugan niya yung TV. Pero pag pinapatay namin yung TV, yung pelikula, automatic, nagigising siya.
Opo. Nagigising. Nagigising.
Ganon siguro kapag may edad na. So, eto na nga. Start na natin yung prank natin kay Papa. Tingnan natin kung anong magiging reaction niya dito kapag sinabi ni Mama na akit ka na, papatay na natin ng TV.
Go, go.
So, eto na. Halika na, guys.
Let's go na. Lo.
Dali, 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 dali.
Lo.
Ito ba ano? Ito. Yan o.
Opo.
Diba?
Opo.
Lani ka na lang.
Tulog ako mamaya ko eh, magay.
Patayin na yan. Ano ba yan, oh?
Tayo
Maaga tayo makatulog, maaga tayo bukas. Paano ba pagpatay? Liza, patay mo na nga.
Grabe, wala na akong palagay. Isa lang ang anong Oo, kahit madaling araw.
Maaga tayo bukas. O, hindi, papatay ko muna. Liza, patay mo muna yan, Liza.
Patay mo na nga daw. Tama na.
Ano?
Patay mo na yan.
Hindi nga pwede kay maganda nga yung pelikula, oh.
Ganun rin
Ito, wala namang ano eh.
Uulitin na lang daw mamaya.
Hindi pwede ulitin. Dito na kayo, tulog-tulog naman ako dito eh. Nakapikit-pikit naman ako mamaya.
Doon na, hindi maingay mamaya.
Nakakatawa sila guys.
Hindi ako.
Sige na. Ayaw eh. Liza, patay mo na yan.
Patay mo na daw ba na?
Okay.
Sige, kung naiyak ko mamaya, sige na. Huwag mo patayin, hindi. Masisira yun, oh. Tatakip mo yan.
Kasi inaantok pa. Inaantok ka, oh.
Kaya nga dito nakakatulog ako.
Papatay ko na.
Maingay pa. Bahala ka.
Bye-bye.
Ayaw niya, Liza. Ayaw.
Bye-bye.
Natin.
Bukas.
Thank you for watching.
Watching.
Don't forget to subscribe, share, at saka click the bell button para updated kayo sa aming mga new videos.
Subscribe. Videos.
Bye-bye!
Bye-bye.